Ilang araw na lang at 2 months na ang mga puppies. At sabi ng marami, pwede na raw silang ihiwalay sa kanilang nanay. Tatlo lang sila. Ang unang inilabas ay lalaki. Ang pangalan niya ay si Bestre. At ang sumunod naman ay babae na, pangalan niya ay si Chuna. At ang pangatlo at tinatawag naming bunso ay si Chuan. Ang bunsuhan, kaya Chuan. Si Bestre ay nakareserve na para sa aking bayaw. Tapos si Chona naman ay nakareserve na rin. Meron pong gustong bumili sa kanya. At ang pangatlo, si Chuan, ay gustong alagaan ng aking misis. Dahil cute na cute siya kay Chuan dahil napaka-sweet niya. Ayan, si Chuan, mahilig ng mga gat dahil may ngipin na.